Congratulations to Team Red and Miss Inna Villarazon. You and your team have just won five hundred thousand pesos and coveted cookbook deal. Any words, Miss Villarazon?
Um, maraming maraming salamat po. And to my team, my savior.
This is unacceptable, you won.
Joanna, let's just respect the decision of the judges.
No! Akala mo, Ina, tanggapin ko lang na talo mo ako? You will regret this moment. I will break you and crush you.
I'm so grateful sa inyong lahat and for the experience and for the acknowledgement. At gusto ko rin magpasalamat sa isang tao na nagbigay ng tiwala.
Ngayong pahiyang-pahiya na si Joanna, we can convince her na ibenta na ang Joanna's Legacy bago tuluyang malugi.
Pwede rin naman natin sabihin na magbakasyon muna siya. At ako nang bahala sa kumpanya.
Congratulations po, Miss Inna. We'll keep in touch with you.
Thank you. Thank you po. Salamat po.
Sige po.
Right. Panibagong pag-asa na naman para sa atin to, Lola. And this time, I promise that we were going to shine even brighter.
Inna, hindi pa tapos ang laban. Because you don't deserve to win.
Tigilan mo na yung pagiging bitter mo. Tanggapin mo na natalo ka. Na-witness na ng lahat on national T V ang kadayaan mo. Joanna, hindi ka ba nahihiya? Hindi mo deserve ang legacy ni Lola.
<laughs> Ah. So, pinaglalaban mo pala si Lola ngayon. Eh, paano kung patay na siya, Inna?
Or if you want, you can join her.
Ah! Hmm? Yan! Di ba gusto mo kay Lola?
Sumama ka na sa kanya sa lupa na mag-reunion na kayo! Sumuot ka na sa lupa, Inna!
Joanna!